Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, yung ating tatalakayin ngayon, bakit kailangan natin ang salita ng Diyos sa araw-araw? Now, ang salita ng Diyos ay ang kanyang banal na kasulatan. Ito po ang pagkain ng ating mga kaluluwa. Ito ay maihahalintulad din sa gatas. Ito ay gatas na espiritual. Ngayon, kung nakaramdam ka ng panghihina sa pananampalataya o paglilingkod sa Diyos, sapagkat ikaw ay maaring gutom sa espiritual. Hindi malakas ang spirit mo, kaya dapat mga kapatid, regular mong pakainin ang iyong spiritual side, ang ating spirit, upang lagi tayong masigla sa paglilingkod sa ating Panginoon. Ngayon, ang ating pagsasaluhan ay ang mababasa sa Awit 119:105. At unawain natin ang mga mensahe ng Diyos sa atin mula sa talatang ito. Ayon po sa Awit 119:105. Salita mo'y isang tanglaw na sa akin ay patnubay, sa landas kong daraanan liwanag na tumatanglaw. Now, bakit kailangan natin ang salita ng Diyos sa araw-araw? Mayroon po tayong tatlong rason. Ang una, dahil ito ang ating patnubay or guidance sa araw-araw. Ulitin natin ang sinabi sa salita, salita mo'y isang tanglaw na sa akin ay patnubay. Inihahalintulad ang salita ng Diyos sa isang lampara or gasera. Ang ibig pong sabihin nito, a device for giving light, instrumento sa pagbibigay liwanag. Ngayon, ang buhay natin may panahon na makulimlim, dumidilim at may panahong madilim na talaga dahil sa mga alalahanin sa buhay, mga temptation, discouragement, persecution, struggle. Kaya pag madilim na ang buhay, magkakabunggo-bunggo tayo. Di natin alam ang daan, ang pupuntahan. That's why we need a device for giving light. It is the Bible, the Word of God. Kaya minsan lumalala ang sitwasyon sapagkat sa tuwing ang dami nating kabigatan sa buhay, lumalayo tayo sa pagbabasa ng banal na kasulatan. Hindi na tayo nag-study o nag-meditate sa Word of God. Kaya wala ka ng guidance, wala ng device for giving light. So bakit kailangan natin ang salita ng Diyos sa araw-araw? Dahil ito ang ating patnubay sa araw-araw.
Pangalawa po, dahil ito ang ating liwanag sa ating Christian living. Kaya mababasa natin dito, mayroong salita dito na liwanag na tumatanglaw. Magkaiba ang lamp sa light. Ang lamp, mga kapatid, ay device, instrument. Pero yung light ay ang liwanag galing sa lamp. Pag may liwanag, makikita mo yung dadaanan mo. Ibig sabihin, mapipili mo ang mabuti or talagang makakabuti. Makakakita at mapipili mo yung mga gulay o prutas na hindi pa bulok dahil nasa liwanag. Makikita mo yung mga bangin na napakadelikado. Makikita mo rin yung mga dadaanan mo kung may maaapakan ka bang mga makamandag na nilalang. Napakahalaga po talaga mga kapatid ng light or liwanag. Walang halaga ang lampara kung walang liwanag o hindi nagliliwanag. Ganito rin ang salita ng Diyos. Hindi ito magbibigay liwanag sa iyo kung hindi mo ito buksan, hindi mo ito basahin, hindi mo ito unawain at ipamuhay. Mayroon ka ngang mga devices sa buong bahay tulad ng bulb or lampara, may kuryente ka nga, wala ka namang ilaw, putol yung kuryente at sira yung wirings. Wala ring halaga yun. Ganon din ang salita ng Diyos. Mayroon kang ang Bible sa bahay mo, pati nga sa cellphone mayroon kang Bible. Hindi naman binabasa, hindi naman inuunawa, edi wala din, madilim ka pa rin. Kaya mga kapatid, kung lagi kang excited na pakinggan, basahin at paniwalaan yung mga nakasulat sa banal na kasulatan, ito ang magiging ilaw mo, ito ang magiging init mo, ito yung magiging maintenance mo, vitamins mo, upang maging masigla kang follower ni Jesus, upang matatag o matibay ka sa mga challenges, upang maging consistent ka, upang makapamuhay ka sa kalinisan o kabanalan, upang lagi kang may comfort sa panahon ng kalungkutan. Kaya bakit kailangan natin ang salita ng Diyos sa araw-araw? Pangalawa, dahil ito ang ating liwanag sa ating Christian living. At pangatlo, dahil ito ang magbibigay sa atin ng kapanatagan o kapayapaan. Share ko lang po ang aking karanasan dati, noong medyo bata pa ako. May inihatid akong mga young people papuntang lungsod ng Claveria. Siguro mga 2 hours ang biyahe bago makarating. Hinatid ko sila sakay ang isang maliit na bangka. Paglabas pa lang namin sa dalampasigan ng baryo, habang binabaybay pa namin ang pagitna ng dagat bago kami iikot sa kanan, nasalubong na namin ang sungit ng panahon. Malakas ang hangin at alon at basa kaming lahat. Habang sentro na namin ang lungsod, tuloy-tuloy ang aming struggle sa pagharap ng hangin, ulan at malakas na alon.
Mga 4 or 5 na kami noon umalis at nang mag-7 na ng gabi, di pa rin kami makarating sa lungsod. Ang naging problema ay pumatay ang andar ng makina at may pumapasok na na tubig sa ilalim ng bangka. Ang sabi ko sa mga youth, mag-pray kayo kay Lord, huwag kayong gumalaw at huwag kayong matakot. At kung mayroon kayong panyo, ibigay ninyo sa akin para matapalan ang leak ng bangka habang pinapaandar ko ang makina. Sa ilang sandali, umandar na at muling binabaybay ang lungsod. Ang malaking problema namin ay super dilim, maulan at wala kaming makitang ilaw ng lungsod. At nakaramdam ako ng pag-aalala dahil alam kong may bahura kaming dadaanan na nagsisilakihan ang mga bato. Madidelikado kami kung iyon ang mabunggo namin. Sabi ko, mag-pray ang bawat isa. Bahala na si Lord kung saan papunta ang direksyon natin dahil napakadilim. Ilang sandali lamang, may nakita akong napakaliit na nag-iisang ilaw lamang na parang sinlaki ng mukha ng flashlight. Iniisip ko siguro ang layo-layo na namin. Sabi ko, may konting ilaw, iyan ang ating tutumbukin. Habang papalapit kami, unti-unti nang lumiliwanag ang aming paningin at maya-maya laking gulat namin ay nasa mukha na kami ng pier ng Claveria. Sabi ko, thank you Lord. Magpuri tayo sa ating Panginoon dahil nagbigay siya ng liwanag upang matuntun ang tamang direksyon. Napakabuti ng Diyos. Nagkaroon kami noon ng kapayapaan at kapanatagan ng loob. Mga kapatid, God is our light. His Word is our light. Dumaan man tayo ng battle, struggle, lagi mong hanapin at tumbukin ang liwanag. Dahil ito ang magbibigay ng tamang direksyon o patutunguhan at para tayo ay mapanatag at magkaroon ng kapayapaan sa buhay natin. Bakit kailangan natin ang salita ng Diyos sa araw-araw? Ang una, dahil ito ang ating patnubay, guidance sa araw-araw. Pangalawa, dahil ito ang ating liwanag sa ating Christian living. Pangatlo, dahil ito ang magbibigay sa atin ng kapanatagan o kapayapaan. Ang ating application ngayon, huwag maging tamad. Magtiyaga sa pagbabasa, pagdevotion, at pakikinig sa salita ng Diyos. Pangalawa, ipamuhay o i-apply ang mga nakasulat sa banal na kasulatan. At pangatlo, magtiwala na ito ang malaking tanglaw at ilaw natin para sa eternity, para sa buhay na walang hanggan. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.